You just want to get it. Yeah. And if they, yeah, and you use Uber, they'll, they'll raise the price because they know everybody needs it. Yeah. Yeah.
Ayan guys, so kami ay uuwi na. Last day na namin dito sa Canada guys. Pero excited na ako. Excited na talaga akong umuwi. So, I had enough time here in Canada. So, pero gusto ko na talaga umuwi. So, last day na namin ngayon. And then, uuwi na kami. See you soon, India. Namimiss ko na talaga yung bahay. Ayan, so, isang tulog na lang at kami ay uuwi na. Ayan. So, I'm excited. I'm excited. Alam niyo ba, since dumating ako rito sa Canada, yung labi ko hindi na nawawala yung pagda-dry. Kahit nilalagyan ko siya ng Vaseline and everything. Nagda-dry pa rin siya. Ito lang yung nagda-dry. Tapos yung heels ko, nagda-dry din. Pero bumili naman ako ng Vaseline. Naglagay na ako ng Vaseline. Pero hindi pa rin. So, siguro pagdating ko ng India, gagamutin ko siya ng gabi. Then maglalagay ko ng medyas para mawala yung dry. Hindi pa naman siya nag, ah, ano, nagsusugat. Ang tawag natin doon yung nagka-crack talaga. Pero nakiki-, na, aano mo talaga na masyadong dry. So, ang pinaka the best kasing gamot doon is Boroline. And yung Boroline na yon, mabibili mo lang siya sa India. So, meron akong small tube doon, yung hand carry na every time, every time you travel, you can bring that one. Pero yung isa kasi, pero may isang may bago sila yung nasa tub naman. Very cute yun, pero hindi ako nakabili. So, ito lang yung dala ko. Pero, pagbalik ko ng India, bibili ako ng isa nun. And I'll try to heal that one. I'll use that one and it's very, very effective. Mas effective siya sa Vaseline. So, see you soon, India. Bye, Canada. Thank you all. See you next time.